Hello po sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, November twenty-one, eighteen ninety-four, nagpalabas si Claveria ng isang kautusan na magpatibay ng isang pamantayang talaan ng mga pangalan at apelyido ng Pilipino. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ganito. Kung bakit hanggang ngayon madami ding mga Pilipino na may parehong apelyido at pangalan. Okay, tara na. Okay, ang Claveria Decree ay isang kautusan na nagpatupad ng isang sistema ng pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino noong eighteen forty-nine. Ano ang Claveria Decree? Ang layunin ng kautusang ito ay upang madali maitala at makilala ang mga Pilipino sa talahan ng pamahalaan. Pamamaraan. Ang utos ni Gobernador Heneral Narciso Claveria ay nagbigay ng mga apelyido sa mga Pilipino na wala pang apelyido. Ang mga apelyido ay kinuha mula sa isang listahan ng mga apelyido ng Espanyol. Ang mga apelyido ay naitalaga sa alpabetikong pagkasunod-sunod, kaya ang mga tao na nakatira sa iisang lugar ay madalas na may parehong apelyido. Okay, dito naman tayo. Ang tanong, bakit pareho ang mga pangalan at apelyido ng mga Pilipino? Ang Claveria Decree noong eighteen forty-nine ay nagbigay ng mga apelyido sa mga Pilipino na wala pang apelyido. Ang mga apelyido ay kinuha mula sa isang listahan ng mga apelyido ng Espanyol at naitala at sa alpabetiko pagkasunod-sunod dahil dito marami ang nagtapos na may parehong apelyido, lalo na sa mga nakatira sa iisang lugar. Tradisyon ng pangalan. Sa ilang mga rehiyon sa Pilipinas, may mga tradisyon ng pangalan na nagdudulot sa mga tao na magkaroon ng parehong pangalan.
Halimbawa, sa ilang mga lugar, karaniwang ipinangalan ang mga anak sa kanilang mga lolo at lola o sa mga kamag-anak na may espesyal na kahalagahan. Pangalan ng mga santo. Sa panahon ng kolonyalismo ng Espanya, karaniwang ipinangalan ang mga bata sa mga santo dahil sa limitadong bilang ng mga santo, marami ang nagtapos na may parehong pangalan. Pagkakasundo. Sa ilang mga pamilya, karaniwang ipinangalan ang mga anak sa mga taong kanilang hinahangaan o sa mga taong may espesyal na kahalagahan sa kanila buhay. Ito ay maraming magdulot ng magkaroon ng parehong pangalan sa mga miyembro ng pamilya o sa mga tao sa parehong komunidad. Ipapaliwanag ko sa inyo ito ngayong araw na ito. So, meron po akong dalawang picture dyan. Sa kanan ko, itong March twenty-seven, twenty twenty-three, last year ko ginawa ito. And then yung sa kaliwa ko naman, ito lang November eighteen, twenty twenty-four ko siya ginawa. So, okay. Parehong ano siya, pero may dinagdag po ako dito sa kaliwa na bahagi. So, dinagdag ko dyan yung mga pangalan at apelyido ng mga bayani, pangalan at apelyido ng mga magulang ko, relatives, kaibigan, or kakilala. O, di ba po? Ah, ilalagay ko sa baba ng video na ito yung, yung ito po, yung nasa kaliwa ko na bahagi. So, yun po yun. Hanggang dito na lang ang aking video explanation ngayong araw na ito, November twenty-one, twenty twenty-four. Tandaan, importante na may alam, so paalam! Bago pa ako magpaalam dito sa aking video explanation ko ngayong araw na ito, gusto ko sana pakinggan nyo ito, ang kwento ko.
Pamagatan ang parehong pangalan at apelyido. So pakinggan natin ito na mabuti. Isang araw, naghahanap ng trabaho si Antonio. Tapos, bigla siyang nagulat sa kanyang narinig. Etong kasing nag-aanap ng trabaho din sa Maynila ay Antonio ang kanyang pangalan. Bakit kaya ganon? Tara! Pakinggan natin ang kwento ng dalawang Antonio. Hello ma'am, good morning po. Pasensya na sa istorbo, pero nakahanap ako kasi ng trabaho dito sa Maynila po. Kasi mahirap po maghanap ng trabaho sa probinsya namin po.
Ah, sir, meron ka ng requirements po. Required sa company namin po para magtrabaho na kayo sa company namin. Ito yung mga requirements namin. Birth certificate, one by one picture, tapos yung marriage contract nyo, and then yung health form na required din sa company namin po.
Ah, ma'am, wala pa po akong asawa pero may birth certificate po ako. May one by one picture po ako. Tapos itong yung form na kailangan nyo po. Pero yung marriage contract po, since wala po akong asawa, ah, jowa pa lang po, siguro pwede na ito po.
Ah, sir, pasensya na po kasi required sa company namin yung birth certificate po pati marriage contract po. Since birth certificate ang meron kayo, ah, pasensya na po pero balik na lang kayo ng alauna ng hapon po kasi ano po, kasi wala kayong marriage contract po, sir, or anything na pruweba na wala kayong pang-asawa po, sir.
Ah, ganun po. Ah, sige, babalik na lang ako by one o'clock P M po. Sorry sa abala, maraming salamat po, ma'am. Hello, ma'am. Naka-apply ako ng trabaho sa inyong company po.
Ah, may requirements po naman ako. Ah, meron po akong birth certificate, one by one picture, at saka marriage contract po. Yung form, meron na din po. Actually, kagagaling ko lang ng ospital sa Quezon City po.
Ah, kompleto na kayo ng requirements, sir. Ah, tanong ko muna, ano yung pangalan niyo po para ilagay namin sa computer system po namin?
Ah, Antonio yung aking pangalan, pero yung last name ko ay Narciso.
Ah, okay sir. Balik na lang kayo ng alas dose ng tanghali po. Ma'am, tanong ko lang po, si Antonio Narciso ba yung nag-a-apply ng trabaho po? Ah, kompleto siya ng requirements po. Ah, regarding po sa aming company, at meron na siyang birth certificate, one by one picture, at marriage contract po, pati yung health form. Ah, sabi ni Sir Antonio kasi kanina po, habang nag-uusap kami, ah, kagagaling niya ng ospital sa Quezon City.
Sandali lang, Mara. Ah, may nag-a-apply din ng trabaho sa akin, pero medyo maaga siya. Ah, five thirty A M siya ng tito. Si Antonio din ang name niya. Pero yung last name niya si Saito.
Wait lang, ma'am. Ah, nagtataka lang ako, bakit pareho silang pangalan, iba naman yung kanyang apelyido. Ang Narciso sa'yo si Antonio Saito, sa akin si Antonio Narciso. Ano ba sila? Magkaanak sila o kapatid sila? O magkaibigan sila ata?
Ito na. Alas dose na ng hapon, dumating na si isang Antonio. Tapos kasunod niya si isa pang Antonio. Nag-aanap din ng trabaho, pero yung isang Antonio wala pa siyang asawa. Habang yung isang Antonio may asawa na. So pakinggan natin ito mabuti. Hi ma'am, ah, nandito na po ako ulit para... Wait, sino ka? Nakahanap din ako ng trabaho dito. Ah?
Taga saan ka ba? Taga Cebu po. Ikaw? Taga, uh, ano, taga Quezon City ako. Nakahanap lang ako ng trabaho dito sa Maynila. Ah, wait lang. Antonio din name mo? Oo. Antonio din name ko. At, sir, wait lang po. I-verify ko muna kung sino yung wala asawa dito, kung sino yung may asawa na. Okay. Ikaw muna taga probinsya. Anong name mo po? Ang name ko ay Antonio Narciso E. De la Peña po. Ikaw naman taga Quezon City. Anong name niyo po? Hello? Ang name, ang name ko ay si Antonio din pero last name ko si Saito. Ah, Antonio Saito E. De la Peña po. Wow! Parehong apelyido. At saka name. Kaano-ano ba kayo ni Missus Antonio E. De La Peña po? Pasensya na, pero nandito ba yung asawa ko? So, ano, nag-a-apply din siya ng trabaho? Wait lang po muna, sir. Just a moment lang po. Thank you. Uy, Mara. Nandito pa si Missus Antonio E. De la Peña? Sabihin mo sa kanya inaanap siya ng dalawang Antonio dito.
Okay po, sir. Tatawagin ko na po si Missus Antonio E. De la Peña po.
Ilang minuto lang nandito na agad si Missus Antonio E. De la Peña sa company na ito. Tara, ipapatuloy natin ang kwento ng dalawang Antonio nag-aanap ng trabaho.
Hi, ma'am. Nandito na po ako. So, saan yung naghanap sa akin dito po? Wait lang po, ma'am.
Hello? Hello? Hello, sir. Nandito na po si Missus Antonio E. Filipino po. Ano po, papasukin ko na po sa inyo po or hindi muna?
Sige Mara, papasukin niyo po siya dito. O Missus De La Peña, hello po. Good afternoon sa inyo, buti nakakarating pa tayo dito. Sir, yung taga Quezon City po. Sir, verify ko muna po sa inyo. Ah, ano ba ang name ng asawa niyo po? Para i-verify namin dito sa system namin po. Ah, ang name ng asawa ko po, sir, ah, Cherry, pero last name niya, ah, Mercado po. Cherry Mercado. Wait lang, sir. Ay, sir, pasensya na po. Ah, wala po si Missus Cherry Mercado dito sa aming system po. Ah, nandito lang po nag-a-apply kaninang umaga pa ito, ng alas sais ng umaga. Ah, si Missus Antonio E. De La Peña, tapos nandito si Missus Bol- Bolomeo, tapos si Sir Dex po. Yun lang po. Ah, wala po ang inyong asawa dito sa company namin po. Sir, wait lang po. Kayo ba si Mister Antonio Saito E. De La Peña po? Ang asawa niyo si Missus Antonio E. De La Peña po, tama? Ayon sa system namin dito na ibinigay ng H R namin po si Miss Mara, yung nag-interview sa inyo kanina po. Ayon sa kanya, uh, ito po, kompleto ka na ng mga requirements na kailangan dito sa company namin, tulad ng birth certificate, one by one picture, marriage contract, at mas importante yung report na ibinigay nyo kay Miss Mara po. Sa yung head of department namin sa company na ito. So, okay daw. Pero, Yung sa marriage contact niyo po, sir, uh, may asawa na po kayo. Bali, ang anak niyo ay dalawa, si Jennifer Saito at saka si James Saito. Um, napakasal kayo noon, April tenth, nineteen ninety? Tama ba ba? Ah, uh, sir, hindi po ako kamali sa information. Ah, uh, tama po na napakasal kami noon April tenth, nineteen ninety. Ah, uh, bali dalawa yung anak namin, si Jennifer Saito at si James Saito. So, ang aking asawa ko si, ano nakalagay dyan, si Missus Antonio E. De la Peña. Ah, bali, yung asawa ko, hindi sa De La Peña, ah, kung hindi si Jerry Mercado ang asawa ko. Ah, sir, ganun ba po ba? Ah, hindi niyo asawa si Missus Antonio E. De la Peña po. Um, pasensya na po sa kamalian namin, pero balik na lang po kayo ng bukas ng umaga po, alas sais pa din po. Okay? Para i-klaro natin yung kamalian po. Okay, thank you. Naku, nag-uulan na. Wala akong dalang payong. May payong ka dyan? Ah, meron. Wait lang. Nag-aanap ka din ng trabaho dito sa company na to? Oo. Nag-aanap ako kasi ang hirap mag-anap ng trabaho sa probinsya namin. Ano ba probinsya nyo kasi? Cebu po. Ah, Cebu. Kayo, anong probinsya nyo po? Ah, Leyte po kami. Leyte? Ah, pero saan kayo umuwi? Quezon City. Ikaw, saan ka ba nakatira ngayon? Ah, sa Makati. Makati?
Bakit sa Maynila ka nag-aanap ng trabaho, hindi sa Makati? Ay naku po, hindi ako qualified sa kanila. Bakit? Ano ba? Ano ba ang pasukan mong trabaho? Ah, gwardiya po sana. Gwardiya? Bakit gwardiya? Ah, yun po kasi ang gusto ko. Ah, okay. Sige, bye. Hanggang dito na lang yung istorya natin patungkol sa dalawang Antonio na nag-aanap ng trabaho. Maraming salamat sa pakikinig at paalam sa inyong lahat.